Chris Paul, ang gwardyang sobrang bangis sa kanyang posisyon na tinatawag ng marami ngayong point god.
He is the point god. Honestly, the best point guard in basketball.
And yet sa kabila ng kanyang mga napatunayan, marami pa rin nasasabing hindi maganda sa kanya mapakasama o mapakalaban. Walang singsing, choker, talunan at cancer ng kanyang sariling koponan. Ilan lang yan sa mga binigay na titulo sa kanya sa halos dalawang dekada niya sa liga. Pero gaano nga ba talaga kagaling ang isang prime Chris Paul? Tara pag-usapan natin.
Chris Paul, that is not right. CP3, stop it.
Pero bago tayo mag-umpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Nag-umpisa ang karera ni CP3 bilang 4th pick ng Hornets noong 2004. And bilang rookie, mabilis gumawa ng ingay si Chris Paul. Bibihira lang kasing makakita ang NBA ng isang purong point guard na ang priority ay pumasa at i-maximize ang kanyang mga kasama. Kaya bukod sa pagiging Rookie of the Year, siya rin ang nanguna sa points, assists, steals at double-doubles made sa buong rookie class nila. And sa sumunod na taon din, mas nag-improve lahat ng numero niya. He averaged 17 points, 8 assists, and 2 steals per game. Kaya sa pangatlong season pa lang niya, tinuring na siyang isang elite at all-star na point guard ng liga. Sa kabila kasi ng pagkukulang niya sa height, only standing at 6 feet, bawing-bawi naman sa skills at basketball IQ. Taong 2008 nga napanalunan niya ang unang assist title ng kanyang karera. 11.6 dimes per game lang naman kasi ang naitala niya. At isa pa, pumangalawa rin siya sa NBA MVP voting sa season na yon sa likod ni Kobe Bryant. Bakit naman kasi hindi? Siya ang nanguna sa New Orleans sa regular season at nagbuhat sa team from being dead last noong 2004 to being second seed sa taong ito. At sa unang playoff game pa lang niya rito, nagpakita na siya ng mga halimaw na numero. Sa unang game ng serye nila kontra sa Dallas, gumawa siya ng panibagong record scoring 35 points sa kanyang debut. And pagdating sa second game, isang franchise record naman ang binasag niya, dishing 17 assists sa larong yon. Ibang klase. Kaya in just 5 games, nilaglag kaagad nila ang Mavericks. And this winning mentality sa Hornets ay nagpatuloy sa sumunod pang tatlong seasons. Led by Chris Paul, hindi sila nakamiss ng playoff spot hanggang 2011. At hindi understatement na sabihin binuhat niya ang prangkisa nila sa loob ng 6 na seasons. Taong 2011 nga sa playoff series nila kontra sa defending champs na LA Lakers, he posted numbers na hindi pang 6-footer. Sa Game 4 ng series yon, umiscore siya ng 27 points, 13 rebounds, and 15 assists. Grabe. Pero tulad ng mga resulta ng nakaraang seasons, nalaglag ang Hornets sa unang round pa lang. Kaya ito na ang nagtulak kay CP3 na mag-request ng trade paalis ng New Orleans. At ang unang balita noon ay mapupunta siya sa LA Lakers. And just imagine the best shooting guard na si Kobe playing alongside the best point guard na si CP3. Parang unfair naman ata. At yan exactly ang tingin ni Kume David Stern, kaya rejected para sa kanya ang trade na yan. At ang trade papunta sa isa pang koponan sa Los Angeles ang inaprubahan, ang LA Clippers.
Difference here.
In this game. We saw Tyson Chandler and Jordan with a ball. The love. A jam!
And alongside Blake Griffin and DeAndre Jordan, ginawang playground ni CP3 at ng Clippers kahit na home court ng mga kalaban. Lipad rito, lipad dyan, para kang nanonood ng All-Star game sa bawat laban. At hindi magiging posible yan kung hindi swak at asintado ang pasang pinanggagalingan. Kaya sa 4 na sunod na taon, pinangunahan ni CP3 ang buong NBA sa assisted field goal percentage with 49% na efficiency. Ibig sabihin, halos kalahati ng field goals ng Clippers ay galing sa assist mula kay Chris Paul. Let that sink in. And bukod sa opensa, naging cornerstone din ng LAC si Paul pagdating sa depensa, leading the league in steals sa tatlong sunod-sunod na taon. Kaya sa pangalawang pagkakataon, siya muli ang naging susi sa kanyang prangkisa para magdomina sa regular season ng liga. Sa 6 na taon niya sa Lob City, hindi sila bumaba sa top 5 finish sa elims dahil sa kanya. And props din kay Jordan at Griffin, naging isa sila sa pinakinatakutan koponan sa regular season. Dahil pagdating ng playoffs, somehow sila naman lagi ang nagkukulang at laging kinakapos. 6 na sunod-sunod na taong pinanood ng mga fans ng Clippers ang ganitong storyline ng kanilang prangkisa. Maghahalimaw sila sa elimination pero kakapusin pagdating ng postseason. At samot-saring kamalasan na ang nagiging dahilan bakit nangyayari yon. Mula injury, suspensions at kahit mismo coaching. Ang bottom line, parang sinusumpa ang Clippers pag tumutungtong ng second round. Kaya naturally, hahanap ng masisisi ang mga diehard fans ng koponan. At ang nabunot at napili nila, walang iba kundi si CP3. At dahil dito, tinrade ng Clippers si Paul papuntang Houston Rockets noong 2017. And paired with MVP James Harden, naging sakit ng ulo ng ibang koponan ng backline ng Rockets. Dahil nga siya na ang primary ball handler at point guard ng team, mas nabawasan ng responsibilidad na kinarga ni The Beard at nag-translate yan sa pinakitang depensa ni Harden. Kaya after 13 long years, nangyari na ang matagal iniintay ni point god, ang Western Conference Finals.
He has changed what people perceive a perennial loser. Now they're in the conference finals.
Only to get injured and miss the last 2 games ng serye. And it goes without saying na natalo sila ng Warriors sa Game 6 and 7 dahil sa absence ni CP3. At sa mga sumunod na taon, puro lowlights na ang pinakita ni Paul. Mula sa alterkasyon with Rondo noong 2018, sa isa na namang hamstring injury sa parehong season na nagbangko sa kanya ng 5 linggo at ang kanilang pagkatalo sa second round noong 2019, again, kontra sa Golden State. Kaya wala naman ang nagulat ng i-trade ng Rockets si Paul papuntang OKC Thunder noong 2019, isang rebuilding team na kailangan ng leader on and off the court. And to be fair, pinunan yun ni CP3, leading the young core ng Thunder to a 5th seed finish noong 2020. At kahit nalaglag sila ng Rockets sa first round, ang pinakita ni CP3 sa taong yon was enough para i-reestablish ang kanyang pangalan bilang point guard. Nag-average siya rito ng 21 points, 7.5 rebounds, 5.3 assists, and 1.6 steals per game. Mga numerong dinala niya nang matrade muli siya papunta sa Phoenix Suns. At dito, siya ang naging dahilan along with Booker para makatungtong muli ang Suns sa playoffs after 10 long years. Sa season din ito, sa kauna-unahang pagkakataon, nakatikim ng NBA Finals appearance si CP3 sa kanyang panglimang koponan at panglabing limang season sa liga.
And they were looking good sa series na yon dahil lumamang pa sila ng 2-0 matapos ang dalawang games. But sa kamalasan ni CP3, alam nyo na ang nangyari. Natalo sila ng apat na sunod-sunod para umuwing luhaan kontra sa Bucks. Kaya si Paul ngayon ang nag-iisang manlalaro sa NBA na natalo sa apat na playoff series matapos lumamang ng 2 games to 0. At yan ang fitting na buod ng karera niya sa NBA. Ang tanging pag-asa na nga lang niya para ma-redeem niya ang pangalan niya ay makakuha ng singsing sa Warriors ngayon. Dahil 38 years old na siya and I doubt after ng stint niya sa Golden State eh may kukuha pang koponan sa kanya. At so far so good naman para kay CP3. Siya ang naging leader ng second unit ng GSW at ang point guard na matagal inantay ni Steph Curry. Kaya para sagutin ang tanong natin kaninang gaano kagaling ang isang Chris Paul, eto. Sa peak ng kanyang karera, nag-average lang naman siya ng almost 50-40-90 split sa dalawang sunod na taon. He is also a 5-time NBA assist leader at 6-time steals leader din. At siya rin ang kauna-unahang player sa buong history ng NBA na mayroong 20,000 points and 11,000 assists. Pero bukod sa mga numero, ang dahilan bakit espesyal ang gwardyang ito ay ang kanyang sustained success sa NBA. Anong ibig sabihin ko? Biruin nyo, nag-average siya ng 10 assists per game sa tatlong magkakaibang koponan, sa tatlong magkakaibang dekada. Nagtapos din siya bilang parte ng top 5 sa MVP voting bilang isang 21-year-old and bilang isang 36-year-old. Kung hindi pa kayo nabibilib dito, hindi ko na alam ang sasabihin ko. Kaya kahit na wala pa siyang singsing, para sa akin siya pa rin ang isa sa mga pinakamagaling at pinakamabangis na true point guard sa kasaysayan ng NBA. Mula sa leadership, playmaking at puso sa paglalaro, walang duda na si Chris Paul ang nag-iisang point guard.